Yeah, di may merinda. Ah, dadagdagan ko pa pala. Meron nga ba ito sa akin ito yung nakita natin?
Opo.
Meron pa, ano? Ah, mga kainsan. May sumuot pong ahas po din sa ilalim. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, oh, Ricky. Kung isang linggo po, nakapatay na po tayo ng ano din eh. Ganito po kalaking kubra din. Ito mga kainsan. Oh. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Yeah, oh, oh. Mickey, oh. Yeah, yeah. Puro tambak po. Yeah. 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 Yeah, yeah. Mm, mm. May butas po. Ayan, oh. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Pinagbahayan po ng daga. Yeah, yeah. Oh. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ay, ayan. Ay, may butas. Oh. Ayan, mga kainsan. Oh. Kailangan pala silsilaban na rin mga kainsan. Oh. Yeah, yeah. Lungga ang ilalim. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh! Yeah. Lungga ang, ang ilalim eh. Dito pa man din natin tatayo ang dampa ay oh. Akala ko po napatay ko na yung dalawa eh. Doon ko po napatay nung minsan. Meron pa ara po pala ang pinakambahayan nila oh. Oh! Yeah, yeah. Oh, dali. Oh. Yeah, yeah. Mm. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Ang daming tambak. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh! Ah, tambak pala yun. Mm. Kailangan po yung mahango ko ko pala aray lahat.
Basta silba niyan.
Nakita ko, nakita nga yung ahas din eh. Hmm.
Nakita nga naman siya nung anak ng Mabi yung bumotor.
Oo. Kailangan sila ba nila?
Di niya sumot sa may tabing yan. Sa may yero.
Dini, baka, baka lunggaan na rin.
Ingat kayo dyan.
Sisi, sisilaban ko nga.
Delikado yan.
Diyan ko sana sisilaban, eh, baka masilab naman.
Gawa na nabunton ay.
Baka madala rin yung kubo.
Baka madali, dini na.
Nabun nabunton yung ano, mga kahoy-kahoy.
Hmm. Yung ano, yung kahoy na yan.
Pinamugaran utoy.
Delikado yung sa paa. Kaya
Ari, lilinisin nga po. Ang dami na po nakakakita eh, yung mga nadaan po din.
anak na mabiyong.
Yung daanan siya din eh. Pero ang dampa po natin, bungas-ngas po ito. Hindi ko na po lalagyan ng ano.
Open.
Open na po siya. Gawa ng baka po yung loob, bahaya ng ahas po. Yun po nakakatakot sa bukid. Tapos nung minsan mga kainsan, may nakasabay akong followers natin sa palengke. Dati po siyang nagtatrabaho sa ano, basta sa sangay ng pamahalaan. Kaya daw po maraming ahas dito. Noong araw, matanda na si Lolo eh. Ay, yung kagubatang iyan, itong Sierra Madre papunta dyan, hindi daw ipinakawalan nung araw ng mga ahas.
Ah, mga kubra. Kung kubra.
King Cobra, mga ganun.
Dati, dati walang kubra, ngayon meron.
Pinakawalan. At yun daw naman po ay panlaban sa, alam nyo, sa mga gobyerno. Nilab.
Para bumaba.
Ay ngayon, kami po ang, yung mga taga-baba po, kami po ang nas nasasalasaan ng ahas. Mm. Kahit po sa ang bahay, meron na po.
Para bunso.
Yung iba, ay ano, hindi lang napapansin po ba. Pero meron.
Yung pong yung pong ating pinagsilaban, ari po. Yan, lunggaan din po yan. Lunggaan din po. Yan, sinakautol po utol.
Ay, ari po, kinukuha na yung maaari po naman.
Hindi pinipili ni Utoy maaari. Yan, lunggaan din yan mga kaisan. Kaya dyan natin sinilab. Are, balak kong silaban, eh baka naman madali yung ating ano. Lilinisin ko po muna. Para ba Utoy sabihin eh.
Tulungan.
Hmm.
Yan eh. Baka yung spark plug lang ang utol.
Spark plug lang yun.
Hindi mo na ginagamit yun ay.
Hmm, spark plug lang ganun. Napupunji pag napatabi ng mga isang linggo. Yan. Nado sina kuya. Hindi, ngayon papalakuhan ko po ito. Hindi ko po mapalakuhan. Gawa ng inuna ko po are. Inuna ko po muna linisin at baka po madali naman yung ating mga kaibigan. Yan, malinis na po are, oh, kaunti. Lilinisin pa natin.
Yan, mga kahangga ko din eh. Sina ano po yan? Sina kabis friend. Yan, kabila. Linis na yung kanila oh. Yan, yan naman ating mga tropa. Ilan ba sila? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Siyam po. Kasama po si Kambal. What's up mga kainsan? Yan. Dini po tayo sa taas. Nagpapako po kami ng ano. Ari. Nagpapako na po ng paluko po. Pagkapako ko po. Yan. Kung napapansin ninyo, nauna sa atin ay yung binili ko sa online bago plastic na itim. Para po iwas din sa pako. Baka po mabutas yung plastic pag plastic po agad. <laughs> Utay-utay po. Utay-utay. Nan yung ating martilyo. Lagi ko biro nakakalimutan.
Yan, hindi po natin natapos. Utay-utay, bukas ulit ano utoy. Yan, sila po yung tatanim ng kamatis ito eh. <laughs> Oh, yan.
Tanghali ho.
Ah, kas mga panood ito yung misis mo ito eh. <laughs> Tao to eh.
Sige po.
Oo, kakain naman din eh. Di na kayo kakain.
Hindi na po.
Uh, oh, tiyo. Yan. Bali, ano po, yan po ang tinatamnan ninda utoy ng kamatis po. Tsaka po sinakambal, kasama po dyan kanina. Nagtanim din po, ay, nagtanim din po tayo ng kaunti, ay di pasalit, ay, salit lang po tayo. Hindi po tayo makatutok, maraming gagawin. Ay, siya nga pala utoy. Yan, narito na po sila sa area. Areang ito, yan. Tapos po, bukas, sa bagong area, papatayin ko na po ang tubig na rin. Diyan po ang lipat natin sa bagong area po. Pababa. Yan. Tapos, pupuntahan po natin ngayong makaaga yung dalawa nating kaibigan. Nagtatrabaho naman po sa palayan. Dun sa bagong kuha nating palay. Na dun po sila. Nagagas cutter po, dalawa. Si Elmer at saka si Alan. Ay bukas po sinda Kuya Pago, kasama po sila po ay walo bukas. Magtatabas po ng palayan. Si Kuya Pago po ay nag, sina, nagtatrabaho din sa iba, dun sa isa kong kaibigan. Pa-extrahin po natin bukas ngayon linggong ito. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.